Alright, Craft Master, magandang araw. Samahan niyo ko at sabay nating alamin ang isang bago nating boksingero, no? Ang pangalan nito is si Jhon Cortejos at meron siyang current record na 4 wins, 1 KO, 3 losses, pero wala pa tong KO, lost via KO. So medyo matibay ang pangan nito. Residing pala siya sa Victoria sa Australian, Sale. And dito siya pinanganak sa Pilipinas. And lumalaban siya sa Super Featherweight Division. And currently meron siyang 25% KO ratio. 2021 siya nagsimula. Age 31 siya ngayon. And ito nga is yung kayumanggi ang kulay, ano? Itong ating kababayan, si Jhon Cortejos. Now, aalamin natin ang mga diskarte at kung paano lumaro, lumaban itong ating kababayan. So, ang kalaban niya dito is kaliwete. And makikita natin, steady lang yung mga positioning niya. Gumagamit ng pag-abot, pagtuon. And mahinahon siya, mahinahon dumepensa. So, iniilag-ilagan niya yung mga bantang suntok ng kalaban. And hindi siya masyado, no, hindi siya masyado dumidikit sa kanyang kalaban. And nag-aabang-abang siya sa mga oras na ito. So, ito nga is kasi simula lang, 25% KO ratio and may 8 bouts pa lang. So, bagong-bago pa lang tong ating kababayan na ito. And 25% is mababa yan, ano, mababang KO ratio yan. Pero apat pa lang naman yung wawalong laban pa lang naman siya. So maaari pa niyang mabawi yan. So kasalukuyan siya ngayon sinusugod ng kalaban dito, no? At ang ginagawa niyang patama is kanan sa katawan ng kalaban. 5 feet and 8.5 inches. So matangkad pala to. Pero kung titingnan natin dito, eh medyo mababa, no? Hindi natin sigurado yung height. Pero ang nakarecord sa kanya is 5 feet 8.5 inches. So matangkad. And super featherweight nga, no? So ginagawa niya, gumagamit siya ng ano, yung ring, ano, ring generalship. I mean, pupunta sa kaliwa, pupunta sa kanan, and mahirap ding hulihin. Pero as of now, atrasado pa siya. And pag ganito ang nagiging reaksyon ng boksingero is na pumapabor sa kalaban, ano, pumapabor sa kalaban yung dominance. Depende na lang sa ano, sa mga judges. Pero sa ano, sa pag ano na, pag nasa high level competition or world championship at ganun yung galawan is nakukuha, pumapabor dun sa umaabante. Okay, tingnan natin dito sa laban na to, sa susunod na round na to.
Alright, so ganun pa rin ang system, no? Nasa gitna naman ngayon. At gumagamit nga to si Cortejos ng jab pero hindi niya naman pinapaabot. So it's still effective, not, I mean, non-effective, no? Kung gumagamit ka ng jab, hindi mo naman napapatama at hindi mo nasasaktan yung kalaban, ineffective yan. And yung focus pa rin ng kalaban is dun sa kanan. And yun nga yung gustong ipatama ni Cortejos, yung kanan niya, no? So atrasado pa rin siya dito. Tingnan natin, kanan. Okay, tumatama naman yung kanyang left hook, ano? Bahagya. Matapang din yung kalaban, ano? Talagang sugod din na sugod. Sa gantong eksena, mas pinapaboran ko itong sumusugod, ano? So, sa ngayon kasi iba na yung klase ng boxing. Pwede ka umatras, pwede ka dumepensa, pero dapat nakaka-counter ka. Kung hindi ka nakaka-counter, kailangan at least sumasabay ka at tumatama yung suntok mo and pwede ka ulit umatras. Pag hindi mo talaga makuha ng ganun, is kailangan mo na talaga sumugod. Sumugod, gamit ka ng jab, paatrasin mo siya ng mga patama, you should be busy. So, ganun na talaga yung sistema ng boxing para manalo ka. Eh sa ngayon, ganito pa rin ginagawa nyo, atras-atras lang. So medyo may pagkasigurista ito si Cortejos. Tingnan natin. Okay, so inawat ng referee, nagkakapitan sila, ano? Okay, 1-2 galing sa kalaban. Cortejos, ganun pa rin yung sistema niya, ano? Abot-abot lang nung kaliwa and left hook and wild punches pa rin siya, no? Wild punches, typical Pinoy boxer. Para ma-eliminate yung wild punches, no? Ang kailangan talaga ng ating mga Pinoy boxer, they should learn how to show their defense in a short range. At yun, kaya nila protektahan yung sarili na kahit dikitan or kahit short range yung kanilang distansya. So in that way, may eliminate yung mga sway or mga suntok na mga wild. And mas maganda kasing tingnan and effective yung mga short punches. So depende na lang talaga sa ensayo na gagawin ng ating mga Pinoy boxers kung paano nila palakasin, ano? Paano nila palakasin yung suntok nila in a short range or mga short punches. So nandiyan naman si Taduran, short punches ng ginagamit niya.
Yan, at marami pang iba. Pero ano, karamihan talaga is ano, yun na nga, wild punches. So natapos itong laban na to. And I believe nagkaroon ng knockdown score ito si Cortejos, kaya nagwagi siya dito sa laban na to. So yan na nga, Jhon Cortejos, 4 wins, 1 KO with 3 losses, 25% KO ratio, and nag-start lang siya 2021. Maraming maraming salamat, Craft Masters.